Ayan, good morning po mga kaibigan, mga kasama. Ito na po yung lulutuin ni Lakay sa PUTAHEng INA MO. Ayan, mais, sigarilyas, siling haba, ayan, okra, talong, at saka ampalaya, kasama na ang gabi at ang kamote. Ayan, na laman. Siyempre, yung aking pansahog, yan yung tunay na mushroom, uong, ayan, kabuti, ayan. At ito na po yung kanyang sabaw, ayan. Ayan na yung rekado. Ayan. So, abot na abot na almusal ni Lakay po ito. Ayan. So, halina't tikman ng mga lutuin ni Lakay sa PUTAHEng INA MO. Ayan po. Ready to cook na po yan. Ayan. Talagang masarap na naman na almusal ni Lakay ito. Damay na ang tanghalian. Ayan, talaga naman. Ayan, yan lamang po mga lutuin ni Lakay. Tikman ng maibigan ang putahe ng ina mo. God bless. Bye-bye.